Good morning, mga idol. Bili po ako ng manok. May birthday po ako ngayon. Diyan po kay Lawson. Yan po kay Lawson. Bili po ako manok, mga idol. Diyan po, bibili po ako manok kay Lawson. Mapasok po ako, mga idol. Bibili po ako ng manok, mga idol. Pakain ko sa mga kasamaan ko ngayon. Kasi birthday po ako ngayon. Bibili po ako ng manok. Kung magkano ang isang manok dito po sa Lawson. Masarap daw ang manok dito. Magkano kaya ang isang manok nila dito pinirito? Lawson, sabi nila mura lang daw ang Lawson. Hmm. Yan na, yan ang manok oh, malalaki. Lang kami. Mga idol, bibili ko yung mga manok. Ilang pirasong manok. Magkano manok niyo, ma'am? Isa.
eighty-seven, sir. May nakalagay yung mga peraso.
Dalawang kanin yon?
Yes po.
Siyam piraso. Iba, ibukod-bukod mo lang, mama. Kasi birthday ko, ililibre ko sila. Yung manok.
Okay na yan, sir.
Siyam, mama, eh, pero ibukod-bukod mo pag balot. Siyam piraso.
Siyam na piraso, tapos bukod-bukod yung ano?
Manok.
Yung paper bag, siyam na paper bag yung lagay.
Hindi, yung ano na, lagayan ba?
Yung lagay.
Opo. Isa lang yung bag lahat.
Ah, yung box?
Oo, iba-iba lang.
Siyempre, sir, iba-iba talaga yung pagka siyam na piraso.
Oo.
Ilang order po siya?
Siyam.
Lahat po regular?
Oh, iti. Magkano po yung isa niyan, ma? <clears throat> Ah, sige.
eighty-seven. seven hundred eighty-three po. Kung gusto mo, sir, ano ka na lang, additional ka ng eco bag para isang ano, twelve pesos lang naman.
Ah, sige. Ah, sige.
Para isang bitbitan lang. seven ninety-five po lahat.
Ito po sir, sabihin yung resibo. Wait lang.
Yan. Mm.
Pag wala kasi akong pera dito, hindi siya nakakautang. Saan? Over. Ah. Ayoko, nawawala. Malayo rin niya
Lawson.
Pinahiram ko siya three K. Pag ako, wala. Kasi siyempre kinain niya lang. Buti na lang sa kanya, pinasukan na ako ng sabi. Sir, kailangan pa ng utensil lahat?
Yan na lang, ma'am.
Spoon, fork?
Oo.
Kailangan pa?
Oo.
Two, four, six, nine,
Yan, mga idol, oh. Pakain ko sa mga kasamahan ko. Lawson. Ayan.